Sa lahat ng solid followers natin sa page na to, no. So sa mga followers ko doon guys sa aking profile account, doon sa mga followers ko guys sa PMB Vlogs, doon sa aking Facebook tutorial. So pwede nyo rin ako i-follow dito guys. So ito yung official page account ko, no. So Jesse Sardinha Martinez. So kung gusto nyo guys ng mga katanungan regarding po sa Facebook, pwede nyo kong i-approach dito sa aking page na ito. Pwede kayong mag-message dito. Then sa mga gusto naman guys magtanong about business, isa rin po tayong actually business consultant regarding po sa mundo ng e-commerce business. So ginagawa ko guys yung business, ano po ako dito full time. So actually nandito po ako ngayon sa Batangas City. So ginagawa ko tong business na to dahil may mga business partner po tayo na kailangan tulungan. Kaya naman nandito tayo, nag-iikot tayo everyday.